Sa aking ibinabahagi sa inyo sa unang vlog natin, na ipakita natin sa inyo kung ano ang ganap dito sa ating gardening. Paano at ano ang kanyang outcome after na mapalago natin or malinisan natin ito. Marami tayo ditong mga seedlings na gustong itanim. So, mayroon tayong tomato, kamatis, kalabasa, talong. Tapos, yan. May pa-flower din tayo. Tapos, sigarilyas. Sigarilyas, okra, onions, spinach, long beans. Yan ang mga product plants na ating gustong ibahagi sa inyo. So, actually, meron na tayong nalinis dito kanina. Ayan. Ang mga ito ay last time nating naitanim. At nagkabunga na rin yan, guys. So, meron na siyang mga bunga na natanggal. Ang ating gagawin ay linisin lang natin ito. Yan. So, meron tayong 1, 2, 3. So, ang balak natin dito, dahil nalagyan na natin ito ng, yan, lagyan natin dito ng long beans. Ayan, oh. May screen na rin yan, eh. Saglit. So, kita niyo may screen na rin siya. And barbed wire, cyclone wire. Yan. Linisin rin natin to. Isa rin ito sa ating unang itinanim dito. Kinahanglan ang before magbalik sa Manila, may matanom karon.
Alas 5:30 ka, tuwad pa to. Uy, una dyan may soil.
Oo. Karon na lang.
Hopefully kayo rin <laughs> masubaybayan ninyo ang ating ganap sa everyday gardening natin na ito. Ito ang aking nalinis na oh. Nawala na siya ng yan. Ito rin. Ito ang pinakamasarap at paborito kong prutas. Parang baba na, galing pa to Taiwan. Baba niya atis siya. Ayan oh. Dinala ko pa yan galing Taiwan. Ganyan. So, ang bala ko, ditong side ay sitaw. Andyan naman ay okra. Tapos yung ditong ipa-flat-flat natin kung ano na naman. At meron tayong daily gulay. Yes, love. Yes, love. Oh, no. Hi, guys. Wave go hand mo. Hi. Hi. Ay, oo, dyan. Butang yung tubig, anay. Productive man ang ano nga dyan mo, soil kay di taramnan man. Productive.
Isa lang. Wala ko nung sakop, hindi mo ko.
Gani. Diba? Marami ati. Marami tayong
Kapit mga layon, no?
Oh, sauce.
Sus. Yan lang nakita ko. Oh. Oh, labi.
Ah, gloves na daan. Big gloves, big. Gloves sa anong tatay niya na drawer.
Oh, with lupa, eh, ma.
Hindi ah, kay basura mo din. Gloves to.
Siguro mag-e-end muna tayo dito. Abangan nyo ulit ang next vlog natin kung paano natin itanim at kung paano ang style ng ating line of vegetables na ating gagawin. Bye-bye, God bless, and thank you again.